Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat mga ka-Forest Adventure. Ayan, narito po tayo ngayon sa Banaba Falls at makikita nyo po dito sa ating pong background na talaga pong tayo po ay naabutan po ng baha na hindi po natin akalain. Ayan, kanina po nung pagkarating po natin dito ay medyo malinaw pa po ang tubig at talaga pong hindi po siya ganyang kalaki. Ngayon po ipapakita ko po sa inyong aktual kung gaano na po siya kalaki ang baha po dito sa falls po na ito. At dito nga po sa ating pong background makikita po ninyo yung laguslos po ng tubig patungo po doon sa pinakang ibaba nitong falls po na ito. Ayan, pupuntahan din po natin yung pinakang ibaba po na yun kung ano po ang naging kalagayan ngayong bumaha po itong falls po na ito. At makikita nga po ninyo dito sa ating pong background na kahit bumaha po ay tuloy-tuloy lang po itong nagliliguan po itong ating pong mga kasama kahit na po napakalakas po ng pagbagsak po ng tubig mula po sa bundok po na ito. Samahan niyo po ako guys, huwag niyo po akong iiwan hanggang sa uli. Ayan, para naman po sabay-sabay po natin matuklasan kung ano pa po ang ating pong makikita sa pinakang ibaba po na ito. At magmula nga po guys dito sa ating punong pinepestuhan ay tanaw na tanaw po natin yung napakalaki ng tubig na bumabagsak po patungo po dito sa pinakang ibaba po na ito. Ayan, nakikita po ninyo dito sa ating pong background kung gaano po kalaki ang naging baha po ngayon pong araw po na ito na hindi po namin akalain na naabutan po kami ng baha po dito sa falls po na ito. Ngayon po, pupuntahan naman po natin yung pinakang ibaba po na yun kung gaano naman po kalaki yung pagbagsak naman po ng tubig magmula naman po doon sa pinakang itaas. Ayan, samahan nyo pa rin po ako guys, huwag po ninyo akong iiwan ha. At dito na nga po tayo guys sa pinakang ibaba po ng falls po na ito at makikita naman po natin yung pagbagsak naman po ng tubig magmula po dito sa pinakang itaas po na ito. At dito naman po makikita po natin yung pagbagsak naman po ng tubig magmula naman po doon sa ating pong pinuntahan sa itaas. Ayan, titingnan po natin yung pinakang ibaba nito guys. At andito na nga po tayo guys sa pinakang ibaba po nitong falls po na ito at napakalapit na po natin dito sa isa sa pinakamalalim na falls po na ito na pwede po kayo ditong mag-dive. Pero paalaala lamang po guys, isa po ito sa napakadelikadong parte po ng falls po na ito sapagkat hindi po natin maitatanggi na dito sa part po na ito ay meron na pong nagbuhay. At dito nga po guys, hindi pa po natatapos ang ating pong pagbablog ay napansin ko po na unti-unti lalong lumalaki ang pagbagsak po ng tubig. Ibig sabihin po, lalong lumalaki ang pagbaha. Ayan, napaka super delikado po ng talon po natin ngayon sapagkat isa po itong traidor na hindi po natin alam na ito po pala ay umuulan sa mga kabundukan na talaga naman po magsasanhi po ng pagbaha sa mga ilog, sa ating pong mga falls. Ayan, super delikado po at hindi pa po safe ang pagpunta po sa mga ganito sa mga oras po ng tag-ulan. Sa pamamagitan niya po guys ng video po nito, ako po ay pansamantala magpapaalam na at muli ko pong sasabihin sa inyo guys na hindi pa po ngayon safe ang mga falls, ang ating pong mga ilog, sapagkat hindi po natin alam na ito po ay umuulan sa mga kabundukan. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. Sana po ay nakapag-follow, share, and like na rin po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless you all.